Ayan. Nag-harvest kami ng dahon ng gabi. Maglalaing tayo sa isang araw. Ayan. Hmm. Gabi.
Ang dami pala.
Madami yan. Gawa tayo ng laing. Ang dami yan. <laughs> Masarap ng laing.
Wala tayong, wala tayong kondom.
Na?
Wala na tayo.
Daing?
Daing.
Bibili na lang sa linggo ng ano, yung, yan ang nakuha namin. Ang dami yan.
Yan, ito. Ano mo?
Ang dami pala na.
Ang dami pala nito.
<laughs> Yun! Nakuha ni yun, ang nakuha.
Ah, ano ba ilalatag na?
Nakuhang gabi. Mm. Yan, libreng gabi, libreng dahon. Hindi na kinakain kasi ng ano, kumakain din. Yan. Gabi, dahon ng gabi. Gulayin natin na laing. Sama ko kaya to? <laughs> Sama ko kaya to? Malalaki na to. <laughs> Pwede ba to isama? <laughs> Sabi ni tatay putulin daw. Dahon ng gabi. Yeah. <laughs> Ang laki. Di pwede yun. Ah, natuyo na yung ating dahon ng gabi. Pero ito, palbibilad pa. Ito pwede na itong dahon. Bukas pwede na natin yan lutuin. Lulutuin natin yung ating laing. Ito na nga. Lulutuin na natin yung ating laing. Ito yung ating mga ingredients. Ito yung ating dilis. Yan. Sasangag ko muna yung dilis. Meron tayong ah, bawang, sibuyas, luya, at sili. Meron din tayong uh, Knorr shrimp and magic sarap. Ito yung pinakatangkay niya. Nabilad na, nabilad na to kahapon at saka kanina. Kaya lanta na siya at nahugasan ko na din siya. Yan, lulutuin na natin siya. Ah, yun nga pala yung ating gata na ilalagay. Yan, yung ating gata. Ayan. Simula na tayo magluto.
Hmm, sasangag ko muna tong ating dilis. Yan, sangag natin tong dilis natin. Yan. Hindi ko siya isasangag sa mantika. Yung isasangag lang talaga natin na walang mantika. Yan, ganun. Hindi ko na yan lalagyan ng mantika.